Hi guys! Sa mga nangangailangan dyan ng konting positive vibes, energy, down na down sa mundo, para ma-inspire kayo, gayahin nyo na lang ako. Nagsimula sa wala, walang bilib sa sarili, walang confidence, naging international commercial model, commercial model of the year, naging artista, naging hunk, naging Amir of Rap, Gold, Platinum Awards, mga blockbuster movies. Tapos nahanap ko yung asawa ko. Kami na for 7 years. So, may yung mga nag-give up sa pag-ibig, may chance ang pag-ibig. Nasa nag-give up sa mga pangarap nila, wag. Give your best, God will do the rest. Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung hindi, kung saan ka magaling, dun tayo, di ba? Kailangan i-enjoy rin natin yung trabaho natin. Mahirap yung ayaw natin yung trabaho natin. And then, huwag tayo manlait ng kapwa, huwag tayo gumawa ng masama. Laging kabutihan para kabutihan ang balik. Pero hindi tayo nag-expect ng babalik na kabutihan. Mahalaga rin ang respeto sa kapwa, pakikitungo, at loyal sa Diyos, tsaka sa partner. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.